Maglinis tayo guys ng garden kasi maganda ang panahon. Kasi dito guys, laging umuulan dito sa amin. Ngayon ay maaraw kaya hahawakan ko naman itong mga masetas. Kasi sabi nga nila, di ba, ang mga masetas ay parang tao rin yan na inaalagaan at inaayos. Tingnan nyo guys ito, oh, ang ganda ng bulaklak. Tatlo, I love you. Ito muna, ako ay maglilinis. Kasi ang dami ng damo. Ang daming tumubo na damo. Tingnan nyo guys ito, oh. Ang ganda na ng dahon. Kahit maulan ay maganda pa rin ang tubo kasi nandito sila sa ilalim ng kalamansi. Itong mga masetas kong ito. Tingnan nyo guys, oh, may bunga pa nga itong kalamansi, oh. Kasi sabi nila guys, itong masetas na mga ito ay hindi pwedeng maarawan ng matagal kasi natututong ang dahon nila. Kaya dito ko sila nilagay. Para kahit maulan, maaraw, ay hindi sila masisira. Magtatanggal tayo ng damo. Yan guys. Thank you for watching.